Okay, ayun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Ayun, eto na siguro yung magiging part 2 nung ating pag-aayos dito sa Mover S10 na to na kinuha ko ulit doon kasi nagloloko na naman siya talaga. So, ayan, dali ko muna sa bahay and then paliwanag ko sa inyo na isang mabilis. Meron na akong ginawa dito pero hindi pa rin siya nag-okay. Lumalabas pa rin daw yung error 001. So, ayun, dalhin ko muna sa bahay na isang mabilis. At ayan, ito na nga, nadala na natin dito sa bahay. And then tinutulungan tayo ni Franz. Ayan, yung kanyang FB page. Kung gusto niyo nang magpagawa rin sa kanya, nag-home service yan. And then ito rin yung isa, si Lay Valdez. Ayan, pwede nyo rin kontakin. At pwede rin kayo magpagawa dyan, okay? So ayun, ang hinala ko dito sa Mover S10 na to, eh, ang sira dito ko, dalawa na lang yung nakikita kong issue. Kung hindi yung controller, eh, yung kanyang hub. Kasi ang nangyari dito mga ka-DIY sa kanya, eh, kapag tumatakbo, okay naman. Kaso nga lang, may mga certain na layo. Kunyari, naka 2 kilometers ka na o 3 kilometers, doon na nagkakaroon ng error doon sa kanyang panel. Tapos nagngangarag na yung andar niya, lumalabas yung error na code na 001. So ibig sabihin, kung gagamitin mo lang dito, paikot-ikot ka lang, okay lang. Pero once na makalayo ka na mga 2 kilometers doon, tsaka na magsisimula yung kanyang problema. So ngayon, ang gagawin namin, eh, checkin muna namin yung una muna dito yung kanyang hub. O, tingin ko kung may tubig or kung napasukan man ng ano yan, eh, titingnan namin kung ano yung nasa loob ng hub, kung sira yung kanyang transistor. And afterward, pagka wala kami nakitang tubig dito sa kanyang hub, eh, talagang magiging controller na yung magiging talagang issue niya talaga. Kaya for now, kalasin muna namin. Ayan, kinakalas niya na. At kakalasin namin yung hub, sisilipin namin sa loob. At ayan mga ka-DIY, no? Ayan, bubuksan na natin the moment of truth kung makikita natin kung ano ba talaga laman nito. Sige, buksan mo na, Dre. Yun. Boom! Yung pala dahilan mga ka-DIY. Oh no. Ayan oh. Ang dami pala talagang tubig. Ayun, sabi ko nga mga ka-DIY, kailangan din talaga natin checkin muna to. So ngayon, ang magiging analysis natin, dito muna tayo, papalitan natin yung kanyang transistor kasi yung transistor niya dito, Ay parang kinakalawang na yung paa. So ayan, papalitan na rin natin yan kasi talagang bibigay na yan, pasira na yan. At yun, may tubig nga pala talaga. Ayun, pagka napalitan na natin to ng transistor, ibabalik na natin to sa kanya and then patetesting natin ulit. At kapag ka ulit, ganun pa rin yung nangyayari, eh talagang babagsak na tayo doon sa scooter niya, doon sa kanyang controller. So sa ngayon, eto muna, kasi sa ayaw at gusto mo man, sigurado naman talaga na hindi talaga okay to kasi ayun, may tubig talaga. Ayan, papalitan natin yung transistor niyan. Boardless, ipapalit na lang natin kasi mahirapan tayo maghanap ng ganito sa ngayon. Pwede naman dyan boardless. At ang magkakabit niyan ay walang iba kundi si Franz. <laughs> Yan ang magkakabit mga ka-DIY. So ayan, isa sa tropa natin na mga gumagawa. At ayan, lilinisin ngayon natin siya. So ayan mga ka-DIY, dito naman ano, kinabit na ni Franz yung boardless. So naka-boardless na siya dyan.
Wow! Linis mo! <laughs>
So ayan mga ka-DIY, lalagyan na rin natin ng grasa kasi nga pinasok na ng tubig. Ayan, lalagyan natin ng grasa yung kanyang mga bearing. Lagyan natin ng gasket syempre. So ayan, papasok na. Okay, yun. Okay, so ayun na, ikakabit na natin and then tatry nang ayusin. Yan, mukhang okay na tong pinalitan ni Franz. Okay, ayan mga ka-DIY, natapos na nga nating palitan yung kanyang hall sensor dito sa e-scooter. At tatry natin kasi ang nangyari kasi dito, almost mga 2 km, eh naglalabas na agad siya ng tinatawag nating code E001. So tatry natin kung hanggang saan yung aabutin. Kung maglalabas pa siya ng E001 kapag ka umabot na mga almost 2 km ko. Kasi laging ganun yung nagiging scenario niya. So ayan, tatry natin. At ayan, na test drive na nga natin. Ayan mga ka-DIY, nandito ngayon tayo sa C6 sa may flood control ano. Ayan.
Ayun, doon sa ating test drive na ginawa, umabot siya ng 5.2 km. So ayan, nakalagay naman yan dyan. So 5.2 km yung inabot niya. Eh, nung ginagamit kasi ito nung may-ari, almost wala pang 2 km. So ayan yung area niya, almost wala pang 2 km, eh tumitirik na siya at naglalabas na siya ng code nga dito na E001. Pero yon, sa pagkakataon na to, nung nalinisan na nga natin yung kanyang hub at pinalitan na rin natin yung transistor niya, eh nag-okay na. At mukhang aabot na to ng malayo-layo mga ka-DIY. Kasi 5 km medyo malayo-layo na rin yun. At wala siyang sintomas na ganun sira. Kaya yun, hanggang doon na lang mga ka-DIY. And then maraming salamat sa panonood. At sana may nakuha yung konting idea doon. Thank you.